Nagpe-prepare na naman uli kami, mga dre, para sa event para bukas. Kaya kumuha na ng U-Haul, mga dre, no, para ilagay dyan lahat ng gagamitin namin. Kasi nga medyo malaki-laki yan. Para, ewan ko, mamaya siguro isi-set up na namin yan, mga dre, no. Kaya OT na naman kami ngayon. Yun, anong oras na ba? 2:29, mga dre. Ganito kami mag-akyat ng gamit, mga dre. Carpet yan. Andito ako sa zero floor, papunta sa second floor. Hagdan, hagdan, isa pang hagdan.
Good morning, mga dre. 7:10 a.m. Punta sa work. Sobrang busy, mga dre, nitong mga nakaraang araw. Ano na ba ngayon? Huwebes pa lang. <laughs> Akala ko linggo na, mga dre, no? Sa sobrang dami ng ginagawa, as in, magkakasunod na events, mga preparation, mga dre, no? Kasi malalaking events eh. Kumbaga, bukas pa yung event. Katulad yung pinakita ko kanina, ay yung ginawa namin kagabi, mga dre, no? Bukas pa yung event, nagpe-prepare na kami. Mali, no? Huwebes yung event, Miyerkules pa lang nagpe-prepare na kami, mga dre, no? Kasi malaki nga yung event. Tapos nagbitin pa kami ng ano, ng mga telang tawag nila ano eh, black velour. Tela na makintab, mga dre, no? Mamaya papakita ko sa inyo yung ginawa namin na mabusisi, matrabaho, para kaming ano, event, para kaming yung sa event coordinator, mga dre. Kami yung nagsi-set up ng gusto nilang set up. <laughs> Yung ganon. Sobrang busy. Kaya ano eh, hindi rin ako masyadong makapag-upload, mga dre, no, in between kasi nagkaano rin ako, nagpe-prepare ako sa yun, sa pagpapasa ng papel nila nanay, basa ng basa, mga dre, no. Tapos nagpi-fill up ng application. Daming ginagawa. Tungkol sa ano kasi, mga dre, no, tungkol dito sa application nila Airmat. Kumbaga one shot, mga dre, dapat makuha mo ng tama dahil pag may kulang sa application mo, ibabalik nila, mga dre, no? Walang tanong-tanong, ibabalik kasama yung bayad. Kaya dapat makuha mo ng tama yung gagawin mo. Bawal magkamali, mga dre, no? Kaya as much as possible, kumbaga talagang malaman ko lahat, mga dre, no, ng dapat malaman. Nang sa ganon, hindi masayang yung effort, mga dre, no? Tsaka yung pera.
Kasi malaki-laking pera rin mga dre. <laughs> Madaming bayarin eh.
Ito yung sinet up namin ngayon mga dre, no? Yung mga kortina, nilagay namin dyan, yan. Kasi ano to mga fundraising event.
Let's start with this one. Ano? I mean, this one first.
Put one bag like in a row all along the garden bed. That way,
Huwebes pa rin to mga dre. Nag-umpisa na yung event na inihanda namin. Sa elementary school yon, kaya ang ginawa namin, bumalik kami sa high school para naman ihanda yung event na gagawin sa kinabukasan. Tapos namin mag-set up dito, ang gagawin naman namin ay didiretso kami sa elementary school kasi patapos na yung event doon. Tapos, yun naman ang ililigpit namin ngayon at ikakarga sa U-Haul na ginamit namin kaninang umaga.
9:30 PM mga dre. Hindi pa rin kami tapos. May kasiyahan pa rin. Naghuhugas na kami ng mga baso, ng mga plato. Nagpa-pack up na kami, tas niloload na rin namin sa truck. Kasi mamaya iuwi na namin.
Okay.
Yes, sir. Yun. Pagkatapos nila, loload na namin para dadalhin na namin sa high school para bukas konti na lang. Pack up na mga dre, pack up. Ligpit, ligpit. 2 days na set up. <laughs> Oo, oh, pambihira oh. Ang oras ay wala stick na overtime yan mga dre, no? <laughs> Anong oras ako pumasok? 7:30 mga dre, no? Ngayon eh, ano na? Mag alas 11 na. Alright. O yan na mga dre, no? Ito ang mukha ng naka-duty ng dalawang shift. <laughs>
<laughs> Ingat palagi mga dre, no? Bukas naman uli. Wala stick. Wala nang lakas para ano. Kaya hindi ako masyado nakakapag-upload ngayon mga dre, no? Especially itong week na to. Talagang sobrang busy namin mga dre, no? Ilang magkakasunod na araw yung overtime, no? Pagkatapos mga dre, eto yung pinakagrabe. Yung ngayon. Ngayon ko lang naranasan to mga dre, no? Yung ganitong klase ng duty. <laughs> Sa buong buhay ko ng pagtatrabaho. <laughs> Ayan yung sineset up namin kahapon mga dre, no? Biyernes na ngayon. <laughs> Umuwi tayo kahapon, mag alas 11 na, 7:26. Kukumpletohin namin yung setup. Si Rob, yung isa kong kasama mga dre, maaga siyang pumasok. Kakalagay lang niya yan. Magkakape sila, may tubig na mainit, pwedeng magtsaa. Wala lang tinapay mga dre, no? Pagtapos neto, ewan ko kung 2 oras lang yata to mga dre, no? Dapat tanggalin uli namin lahat yan. Ibabalik namin sa pinagkuhanan namin kahapon. At parang walang nangyari rito mga dre, no? Ganun ang sistema. Kaya talagang time ano rito mga dre, no? Kumbaga time sensitive yung mga events mga dre, no? Kasi nga after nila yan, may gagamit pa ng gym, mga estudyante. Kaya dapat mabilisan din yung pag tear down yan mga dre. Kagabi nag-ano na kami, di ba? Nag-load na kami sa truck eh. Ayan o, yung mga galing sa setup. Sa elementary school yun mga dre, no, yung setup namin kahapon. Tapos ngayon, eto sa high school naman to mga dre, no. Baso ng beer. Dito ko lang natutunan mga dre, no. Oo, baso ng beer to mga dre, no. Maiksi yung paa niya. Ito, maiksi. O, baso ng beer. Ito, baso ng wine. Kasi mahaba yung paa niya mga dre, no. Yung legs niya. Plato. Meron kaming maraming ano rito mga dre, no? Pag sa event, syempre. Parang ano sila. Yun. <laughs> Social events mga dre, no? Maraming palaging ganun social events. Kaya, yeah, maraming ganito mga dre, no? Mga, syempre, alam niyo na pag sosyalan mga dre, may mga wine yan, di ba? <laughs> Magliligpit na muna mga dre, no? Mamaya uli. Yung mga Louis Vuitton. Mga Louis Vuitton na iniingat-ingatan. Dito na sa gilid lang. <laughs> Pambihira, ano? Soli na natin itong mga plato na inarkila.
Sasakay na sa sasakyan mga dre, no? Tapos may ano pa rin, nandun pa rin yung ano, parang awarding ceremony yung ano mga dre, no? Yung nandito sa loob. Yung sinet up namin kanina. Tapos na yung event mga dre, kaya eto, ligpit na uli. Sasabit uli namin to ron sa pinagkuhanan namin kahapon. Ganun ang ganun lang mga dre, no? Repeat, repeat. Sabi nga nila, repeat. <laughs> Ano nangyari sa sasakyan? Pakahusay, di ba? Palastik. <laughs> Mga dre, buti na lang Friday ngayon, no? Isang nakakapagod na ano to, na weekend mga dre, no? Pero buti na lang nairaos ng maluwalhati kahit papaano. Oh, bakit ba gumanyan? Yan. Palastik ko. Kahapon sa pagod ko mga dre, sumabit ako sa ano eh. Sumabit ako sa basurahan eh. May gasgas yata ako eh. May kuping nga oh. Ito. Kuping na naman oh. <laughs> Sumabit sa basurahan mga dre, no? Bihira oh. Nakakaantok. Pero ayoko umuwi mga dre, no? Kasi matutulog lang ako eh. Eh, sayang naman yung araw ko. Sayang naman yung oras ko. <laughs> Ayaw na magpahinga mga dre, no? Pupunta pa ako sa isang apartment. Marami silang pinapagawa sa akin ngayon mga dre, no? Yung sa part-time ko. Yung washing machine, ay yung dryer kung matatandaan yung mga dre, no? Kumbaga kailangan kong ano eh. Kailangan kong bumili ng bago para palitan yung luma. Gusto nilang palitan yung luma ng bago. Yung bago, ayaw muna nilang ipagawa. <laughs> Eh, gumagana naman yung luma mga dre, no? Eh, pero dahil gusto nilang palitan, okay, di papalitan natin, di ba? Yun ang gusto nyo, kayo naman bibili, di gagawin ko yun mga dre, no? Pagkatapos, ano pa ba? Ah, titingnan ko yung balcony ngayon mga dre, no? Kasi may papagawa sa akin yung balcony. Tapos magba-backsplash nga ako. Yung backsplash hindi pa rin tapos mga dre, no? Bibili pa ako ng tiles. Pagkatapos, ano ba, yung isang apartment din, pinapa-revarnish sa akin yung pintuan. Kaya maraming part-time yung mga dre, no? Hindi ko lang ngayon na ano, na naasikaso dahil nga sa ano, dahil sa trabaho mga dre, sobrang busy ngayon. Ewan ko lang next week mga dre, no? Pero itong week na to, grabe, talagang sunod-sunod na malalaking event mga dre, no? Talagang ano eh, ang sasakit ng mga <laughs> hugpungan ng buto ko, pambihira, oh. Kainan ko nga ng ano to, papaitan. Kainis eh. <laughs> Para mag-away na kami tuluyan mga dre, di ba? <laughs> Pag yung parang nirarayuma ka, kainan mo ng papaitan, no? Nako po, inang. Sakit ng mga kanto-kantuhan ng buto ko eh. Is it all rotten?
You can have a look.
I see.
So I don't know what exactly is the scope of work for that. But
Monique told me it is rotten. What is this? Ah, okay. Yeah, it is. Wow.
The other way we can access the balcony. So if you do decide to make the repairs, I think we can access from the parking lot.
Okay, let me see.
There's a door, but I have to figure out, yeah, I have to figure out how to access it.
Oh, so I don't have Yeah.
The parking, there's like a half door there, and they used to come this way.
Okay.
I can
And this, you know, this is where the small room is?
No, this is the parking.
Okay.
So, you know, when you come in the parking this way, and then there was a red car and the other cars and the recycling bin.
Yeah. Okay. Yeah.
Like,
Yeah. More, more. Don't let go. Yeah. Oh, shoot. <sighs> Okay. I see. Bibili tayo ng tiles, ng ano nga yun mga dre, varnish. Tsaka titingin ng dryer. Yung tatlo na yon. Yung ang laki, yung ano mga dre, no? Ang tawag yung balcony, yung balkonahe. Napakalaki, paano gagawin doon? Pambihira, oh. Masyadong ano yun, matrabaho, tsaka hindi kaya ng isang tao.
It's different, yeah?
Traditional spacer. Ang liliit naman nito. 116. Kahit ano na yan mga dre, no, kukunin ko na lang. Bahala na. <laughs> Tsaka isa nito mga dre, no. Ito kailangan to. Para sa ano, pagpahid. Ganyan, no. Para may daanan na siya mga dre, no. May daan na. Yan, no. Tinanong ko yung boss ko mga dre, no, kung anong bibilhin ko. Kung yung kagaya nung bago na Medyo komplikado, mga dre, no? Kasi maraming dial at saka pindutan. O yung pinaka-basic na ano, na dryer, mga dre, no? Sabi niya ganon, bilhin mo yung pinakamatibay at saka madaling repairin. So sa palagay ko, eto yun, mga dre, no? Kasi ito na yung pinaka-basic function niya, mga dre, no, ng dryer. Kaysa sa ganon na daming pwedeng masira, mga dre, di ba? Yung iba meron pang ano eh, moisture sensor eh. Ito, ayun, wala na eh. Kaya yun na lang yung kukunin ko. Kasi wala ring malasakit yung mga gumagamit, mga dre, no? Mga estudyante. Gamit lang sila ng gamit, wala silang pakialam. Kaya yun yung kukunin ko, mga dre, no? Nabili ko na yung washing, <laughs> nabili ko na yung dryer, mga dre, no? Kaya lang for delivery. Balak ko sana ikarga na rito sa sasakyan para makuha ko na siya, no? Kaya lang yung mga appliances pala nilang tinda rito, hindi pala physically present dito sa ano, mga dre, no? Dito sa Home Depot. Kumbaga, inaano lang nila yung, anong tawag diyan, naka-display lang. Kung gusto mong bumili, i-deliver sa'yo, pero hindi sa kanila manggagaling. Wala silang ano diyan, mga dre, wala silang stock. Tapos yun nga, may 1 year warranty yun. Kaya lang ang ano naman ang sistema, sabi niya, ang warranty nun is dun sa brand, hindi sa kanila, mga dre, no? Kumbaga kung gusto mong bumili ng warranty sa kanila, merong ano, 169 for 4 years warranty. Hindi ko alam kung anong warranty yun, kung gagawin ba nila o papalitan nila. Pero ganun ang presyo niya, mga dre, no, 169. Tapos sabi ko nga, di ibig sabihin nga, gusto kong malinawan tungkol sa ano, mga dre, no, tungkol dun sa warranty. Ikaw yung maghahanap kung nasan yung ano, ikaw yung tatawag, tatawagan mo yung brand nung binili mo para magtanong sa kanila kung saan ka pwede magpagawa. Maano rin, maraming ano, maraming kuskus balungo sa ganun, mga dre, no? Maganda kasi kung sa kanila, halimbawa nag-fail siya, mga dre, no, kung mismong Home Depot, halimbawa nag-fail siya, sila na yung magpapalit, mga dre, no? Sila mismo. Hindi na kailangan ng ano, hindi mo na kailangan tumawag sa brand.
Uuwi na pala ako, mga dre, no? Bali, bukas, magta-tiles ako. Yung backsplash, gagawin ko na yon, sisimulan ko na bukas. Para nang sa ganun, may kitain naman ako sa part-time bukas. <laughs> Pagkatapos, hanggang Sunday ko siguro gagawin yon kasi mahaba-haba yun eh. Hanggang Sunday, tapos Sunday half day. Kasi parang ano pa, mga dre, magpipintura pa ako ng pintuan ng ano, babarnisan ko pa rin eh. Maraming trabaho doon sa ano. So, maraming trabaho doon sa part-time, mga dre, no? Kaya lang oras ang wala sa akin ngayon. Katulad nun, yung ano nila, yung balkonahe. Malaking trabaho yun, mga dre, no? 18 plywood. 18 ba? Oo, 18 plywood, mga dre. Ilang feet yun? Ang dami, 144 feet. Eh, papadeliver yung mga ano, yung mga plywood. Naisip ko paano ko gagawin yun. Malaman kung paano.
Wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for.